Ayan mga paps, bali update muna tayo rito sa cabinet na to, no. Bali natapos ko na po yan na malagyan ho ng body filler ho yung bawat kanto po dun sa mga singit-singit niya. Tapos po na primeran na rin natin to ng buo at na masilyahan na rin ng buo. So dito mga paps, nililihaan ko po ito, no. Ang gamit ko pong liha dito mga paps ay 120. Ayan mga paps. So ang ating ginamit dito na pangmasilya mga paps, no, yung Acrytex po na may kasamang Acrytex cast at patching compound. So ito naman yung mga pinto niya. So yun nga mga paps, no, bali ito hindi pa to tapos lihaan dito sa may gitna. So dun sa may kabila natapos ko na. So dito hindi pa. So update update lang tayo mga paps, pero abangan nyo po yung kabuuang video nito mga paps, no. So i-upload ko po mula ho sa preparasyon hanggang po sa ma-finish ko na po itong cabinet na to. May kalakihan din kasi po ang cabinet na to mga paps, no, kaya medyo ano talaga, matatagalan. Pero kailangan lang ho ng pasensya sa ganitong klaseng trabaho kasi nga nakakainip po yung ganito, lalo na po sa pagliliha na. Kailangan sure ball ho yung pagliliha natin kasi once ho na ano natin ito, ma-primeran, ay magsisilitawan po yung mga hindi na lihaan ng gusto. At saka po kapag makaka-primer na ho tayo rito ay makikita na po natin kung ano po yung dapat i-retouch bago ho tayo mag ano dito, magkulay o mag-aspi, kasi may aspi po ang portion na to mga paps, no. So ito po yung aming lugar na tinatrabahuan, medyo makalat siya mga paps. Pati yung isa na yun, no? Hindi pa tapos yun mga paps. Ito naman yung pinto na para dun sa may kabilang cabinet to. Ito pa yung isa. Bali puro preparasyon lang muna kami rito mga paps, no.
Makakakwarta ka na ngayon, sugad.